Meron po kayong binabanggit na bawal po ang taksil, wala po magbabalik. May particular po ba tayong pinatutunguhan nito?
Ay, wala naman po. Wala naman po. Yan po ay sigaw naman ng ating mga ah, sumusuporta sa atin.
Vice Mayor Yul?
Ini-echo lang po natin.
Mayor, ano po masasabi natin dun sa Honey daw versus Isko sa twenty twenty-five elections?
Mayor, you,
Ano po ang ibig niyo sabihin dyan?
Kung ano daw pong masasabi natin kung if ever po tatakbo rin po itong si Isko.
Reaction, ma'am.
Well, I wish him well. Good luck po sa kanya kung ah, itutuloy niya po ang pagtakbo niya bilang alkalde.
Mayor, sinabi niyo before you felt betrayed.
Yes.
Have you tried reaching out to Mayor Isko?
We've talked uh, once po, but we never talked again. Uh, and
Kailan pa po yun, Mayor?
When was this, ma'am?
ay, that was, uh, I think August pa ho. August. That was the last time po na nakapag-usap kami.
Ano yung pinag-usapan niyo nun, ma'am?
Ay, nagpaalam lang po siya na ah, binabalak po niyang tumakbo.
And your reaction nung sinabi niya po sa inyo?
Ay, wala naman po akong reaction. Ah, siyempre po, iniisip ko muna ano ho mga kadahilanan kung bakit po siya babalik. Ah, dahil ah, bago ho siya umalis ng Maynila ay napakaklaro po sa amin ni Vice Yul at sa buong partido Asenso Manileño, maging sa mga ah, kababayan namin sa Maynila na hindi na po siya ah, tatakbo pang muli. So yun po, napakaklaro po sa amin at lagi po niya yung binabanggit. Kaya nung siya po ay nagsabi na balak siyang tumakbo umul- ulit, siyempre po napag-isip kami, ano ho ba ang tunay na dahilan bakit siya babalik?
Pakiramdam natin, sure win tayo for twenty twenty-five.
Definitely.
Mayor, uh, definite, ma'am, definitely sa part nyo po, clean campaign, no mudslinging.
Mayor, ano pong message niyo kay Mayor Isko?
Ah, ever since po na ako'y tumatakbo, hindi ko ho ugali yung ah, mudslinging. Hindi po kami pinalaki ng aking mga magulang ah, na manira po ng ibang tao. Kung meron man po kami sasabihin, pawang katotohanan lamang. At kung meron po kami ilalatag, yun po yung mga proyekto at programang gusto po naming maramdaman ng bawat isang Manileño dito.
Mayor, Mayor, ano pong ano, message niyo kay Isko Moreno, sir? Ay, ma'am?
I wish him well and good luck po.
In good terms ba kayo, ma'am? In good terms ba kayo ngayon? Masasabi mo bang ganun?
Ah, hindi na ho kami nakakapag-usap eh, sir.
Ah, ma'am, sinabi niyo po kanina ah, in ah, exclusive interview po na short message niyo po kanina sa Bombo Radyo na wag na pong bumalik si Mayor Isko.
So, ah, yun po ang sinisigaw ng mga tao, ini-echo ko lang po.
Apo. Apo. Yes po. Wala naman po kayong kahit anong ah, beef to get- sa isa't isa ni Isko.
What do you mean, beef?
Parang hindi naman po kayo galit sa isa't isa, ma'am, no?
I, he will always be my little brother.
Okay.